Hello, hello! Welcome to my vlogs, Buhay Japan! Nandito ako guys sa Fukushima Prefecture, sa city ng Iwaki at sa lugar ng Onahama. Ayan. Ito ay bagsakan ng mga isda. May mga barkong dumadating dito at nagdadala ng mga masasarap na seafood. Ayan. Maaga kaming dumating dito guys. Sa aming biyahe ay 5 hours kaya inagahan namin. Pero maaga din pala kaming nakarating. Akala kasi namin traffic dahil Obon ngayon. Karamihan ay walang pasok sa kanilang trabaho. Kaya inagahan naming umalis at maaga din kaming nakarating. So wala pang bukas ang mga restaurant guys. Hindi pa tayo makakain kaya ikutin muna natin. Oh, bukas na yung mall pero yung mga restaurant hindi pa. Kaya ikutin natin. Mag-ikot muna tayo para mag-antay tayo ng oras na makakain na tayo. Then, ang bukas din ng ferry boat ay alas 10 din. Kaya sabay-sabay ang bukas dito. Kaya, uy, ang ganda ng isda. Ang laki. Ano kayang isda to? Ang ganda ng, ano drawing nila sa wall. Ayan. Ikutin na lang natin tong buong mall dito sa labas din. Itong island na to guys ay pinapag-ikutan po ng ano, ng dagat. Ayan. Nagbalik-balik na tayo. Pasok na naman tayo dito. Oh, ang linis ng ano nila, entrance nila. Oh. Ayan, yung mga restaurant. Tapos lalabas na naman tayo. Pag may mall sila sa loob. Tapos yung sa gilid ng mall naman may mga wet market. Ayan. Mga isdang preskong presko. Ayan. Naku, ang daming tinda. Ano to? Suso? Suso sa amin. Ano yan? Suso sa dagat. Ewan ko, hindi ko alam. May ano, shrimp at saka mga shell. Ayan, ang linis. At walang langaw. Ay, ayun. Ang lobster ay napakalaki. Naku, ang sarap naman kumain ito. Kaso lang, hindi ko kaya to ah. Ang presyo ay napakamahal. Siguro mga 5,000 pesos na yan pag sa peso, no? Isang piraso. Kaya tingin na lang. Hanggang tingin na lang ako. Ayan. May mga alimasag din, o klase-klaseng alimasag. May mga, ito may balhibo, parang may bigote na alimasag. <laughs> Oh, ang dami. Ano to? Alimasag din na maliliit. Kaya Ang dami-dami mong mabili dito guys pag kayo ay pumunta. Oo, magdala na lang kayo ng malaking cool box. Sa bagay may cool box naman dito at nagbibigay sila. At saka mga ice. Ayan. Pero wala yata, ay may naghihiwa din oh. Pwede palang ipahiwa mo pala. Pag bibili ka ng malaki ng isda, pwede mo ring ipahiwa. Pag ayaw mo maghiwa sa bahay nyo, ayan. Mag-ano ka na lang, magsabi ka na ipahiwa mo na lang. Ewan ko kung may bayad ba yon. Oo, ito naman parang mga dry. Konting minuto na lang at mayroon ng bukas na restaurant. Ayan na nga, nandito na tayo sa restaurant. Nakapag-order na tayo guys. Makakain na tayo. At syempre, ang in-order ay isda na raw food sashimi. Yan ang mga menu dito. Karamihan ay ganyan. At may mga udong din at soba. Oo, ito. Tempura. Sarap. At saka yung in-order ko naman na isda ay maguro yan, maguro. Sashimi na maguro. Ayan oh, ang laki. Yan ang gustong-gusto ko pag pumunta kami sa tabing dagat. Ayan. Kain-kain muna, tapos para makasakay tayo ng ferry boat. Ang ferry boat ay iikot man yan siya sa buong isla dito. Ayan. Kasi hindi naman masyadong malaki. Ayan. Kaya bilis-bilisan. Pagbilisan mo rin, baka mabilaukan. Dahan-dahan lang. Then may oras pa naman. Tapos 15 minutes magbili ng ticket. Pwede nang sumakay. Ayun. Okay.
Guys, habang kumakain dito, nakikita mo yung dagat. Dagat. Okay, tapos na tayong kumain at pwede na tayong sumakay ng ferry boat. Until next video, bye-bye! And see you next!